Hi, good day everyone. This is Alex. Today, isasama ko kayo sa aking simple routine at sa buong araw ko. So, dahil vlog ko to, let's fake it. Mahirap kasi magpakatotoo ngayon. <laughs> Charot. So, itong every morning routine ko ay pagkagising. Nagtutoothbrush ako kasi alam niyo naman, ang kahapon ay masamang impluwensya ng bukas. <laughs> Ano daw? Hindi, charot lang guys. Kung ano-ano lang yung masabi ko talaga eh, no? Pero ayun na nga, nagtutoothbrush ako tapos tutulala ng konti kasi napakaganda ng view namin dito sa labas. At syempre, pagkatapos natin tumulala, maghilamos naman tayo para malinis ang ating pagmumukha. Yan, ito yung ginagamit kong cleanser or cleanser. Hindi ko alam kung ano tamang pag-pronounce. Tapos toner. At papahidin lang natin ganyan. Tapos serum naman. O, diba? Kasi pagkatapos natin tanggalin yung mga clogs sa ating pores, kailangan maganda yung ilagay nating serum. Tapos next is moisturizer at ang last ay sunscreen. Kasi sayang naman yung mga pinaglalagay-lagay mo sa mukha mo kung wala kang sun protection, diba? Or protector. Ano ba talaga? So, ayun na nga. Siyempre, kakagising ko lang yan. Kailangan may muni-muni. At pagtapos niyan, gagawa agad ako ng aking breakfast. Or gatas lang naman talaga ginagawa ko. Ipa-breakfast, breakfast pa ako nalalaman. Ayan, gatas. Magtitimpla ako ng gatas. Tapos kukuha lang ako ng biskwit sa tindahan namin. And then after nun, i-ready ko na ang aking computer. Kasi, computer or laptop. Sorry, nasanay kasi ako tawag computer. <laughs> So, i-ready ko na ang aking laptop kasi tatawagin ko na ang aking pinakamamahal na Jowarls, my lovey. So, yan, habang umiinom ng gatas, magkausap kami ng aking bebe. It's bebe time. So, privacy. <laughs> So, after nun ay, yan, maglilinis na tayo kasi tapos na kami mag-usap ng aking labing-labing. <laughs> So, maglilinis tayo dahil wala naman tayong project today or gagawin na kahit ano. So, maglinis na lang, 'di ba? Tsaka kailangan natin magtanggal ng mga alikabok-alikabok, no? Tsaka dapat talaga araw-araw tayo naglilinis kasi mahirap magkasakit, guys, dahil sa mga alikabok na ganyan. So, iyan, kailangan malinis talaga. Kala mo talaga tunay, Alex, naku ka. Pabida. Pagganap ha? Pagganap ba <laughs> Hindi, kung ano-ano na lang talaga nasabi. So, ayan. Linis, sige, taray. O, saan ka dyan? Sino ka dyan, ma'am? Ma'am Shi.
Ayan, syempre magpupunas-punas din tayo. Hindi pwedeng linis-linis. O, tignan nyo. Ito pala yung kapatid ko. Busy-busy manood siya ng basketball. Habang ako, sige, linis. Wala yung pake sa buhay niya. Bahala siya. Bahala din ako. <laughs> Pero, yun na nga. Wala kaming pakilamanan eh. And syempre, dahil may kanya-kanya kaming morning routine, hindi muna kami magpapansinan kasi may topak ang kapatid ko pag umaga. Alam mo yung bagong gising, bagong panganak. <laughs> Ganun din ba kayo guys? Ayaw niyo na nabibiro kayo every morning. Ayun lang. Sobrang seryoso. So, ayun na nga. Maglinis pa tayo hanggang saan pa, hanggang saan kasulok-sulukan ng mundo. Charot! At syempre, napagod ang mami nyo. Mami! Napagod ang Inday. At syempre, dahil napagod si Inday magsoroy-soroy. <laughs> Charot. Kakain tayo ng aking prepare. I mean, prepared ng aking tatay. Ano ba talaga? I mean, prepared ko, pero niluto yan ng tatay ko. Ayun, tama. Ganun yun. So, ayan, nagluto siya ng corned beef. Te, hindi pa ako tapos magsalita, tapos ka na kumain. Nagmamadali ka ba? O siya, at dahil nagmamadali siya kumain, maglilinis kasi siya ulit, hindi pa siya tapos. Pero nakaamoy siya ng mabango sa kitchen. So, ayun, gumagawa nga pala yung tatay ko ng cupcakes. And hindi namin muna mapapakita yung recipe or yung paano paggawa ng cupcake namin. Kasi minamaster pa namin siya. Gusto namin yung pag natikman nyo, hindi nyo na makakalimutan yung pangalan ko. <laughs> Charot. Hindi ganon. Wala lang. Siyempre, gusto namin na masarapan kayo. Although masarap naman siya, pero gusto namin yung pang high class level. Ganon. Charot. At ayan, after nun, relaxing naman. Gusto ko talaga mag-exercise, pero dahil nakapag-exercise naman ako sa paglilinis, why not coconut? Makikinig na lang daw sila ng Bible verse. Lunch? Lunch? <laughs> Let's jump to our dinner. Ang aming dinner ngayon ay tuna na may itlog. Tapos syempre yung kanina pang ulam namin na tuyo. So ayan, inom na tayo. And then after nun, syempre naligo na ako. Syempre guys, naliligo din ako, no? Baka sabihin nyo, ala, buong araw hindi siya naligo. <laughs> Charot. And then after ko maligo, gagawin ko ang aking night routine skincare. So, ganun pa din yung kagaya kanina. Pero syempre, hindi ko na nilalagyan ng sunscreen kasi wala namang araw sa gabi, mga moms. So, ayun, after nun, maglalagay naman ako ng lotion. Guys, make sure na lagi kayo naglo-lotion para moisturize ang inyong skin. Moisturize ang inyong skin. Ano daw, te? Tapos, ayun, after ko naman mag-lotion, is kakausapin ko ulit ang aking bebe. It's bebe time na kasi matutulog na. By the way guys, morning and evening ko lang pala kinakausap ang aking love. Kasi, beep, secret. Sa susunod na kabanata. Babush!